Magandang hapon mga babies. So ito yung history ng colony na ito. Mag-iisang buwan na dito sa farm ko. Tapos nakuha ko itong colony na to sa tabi ng highway. So from doon sa pinagkuhanan ko, siguro nasa 6 to 7 kilometers away sa layo ng farm ko. Tapos pagkuha ko nito, na kakuha ako ng 600 ml na ano na honey. Nasa gilid lang siya ng daan. Tapos medyo mahirap siya kunin kasi nga sa mga riprap na ano na bato. So andun siya sa ilalim. Pero nakuha ko pa rin yung colony niya, tapos yung queen, kids ko. Tapos siguro mga isang 10 araw bago ko pinakawalan yung queen. Kasi nga nakita ko yung behavior nila, medyo aligaga sila doon sa bagong bahay nila, sa box. Tapos bihira sila magdala ng pollen. So after 10 days, tiningnan ko medyo maganda na yung kabisado na lang yung bagong lugar nila, bagong lipat nila na lugar. Kaya ayun, pinakawalan ko si queen. So mga mula noon, mga 20 days na bago ko pinakawalan ko si queen. After that, mga 20 days na. So tingnan natin kung ano yung development. Saka ano lang pala, dalawang frame lang na nilagay ko na merong brood nila. Tapos tinanggalan ko ng honey. Wala siyang honey, puro lang siya ano brood. Tapos dalawang frame, tapos dinagdagan ko ng dalawang frame na bakante. So apat na frame yung nandito ngayon. Tapos tingnan natin kung ano na yung development niya. Kung ayan, medyo nakaka ano na sila. Medyo umpisa nang naglilipara na. Okay. So gamit lang tayo ng gloves kahit papano, protekta para sa atin at para rin sa kanila. So tingnan natin kung ano na yung development nung sa dalawang bakanting frame at saka yung dalawang frame na merong saray. So buksan natin. Hindi na tayo gumamit ng pausok para ano, kahit papano eh hindi sila mabulabog.
Tapos nakita nyo, yung apat na frame, nagtry ako na sa gitna sila pareho, sa gitna ko sila nilagay. Tingnan natin. Ibali yung dalawang frame na merong brood nasa gitna, tapos magkabilaan sa dulo, wala siyang ano, wala siyang bakante siya. Sige. Tama.
So, ito yung isang frame. Medyo galit sila. Ayan oh. Ayan, maraming brood. So, bali tatlong frame na merong ano ni Saray. Ayan oh. Ayan yung pangalawa.
Ay, butiki. May butiki sa loob, sa ano, likod. Butiki.
So takpan natin. Medyo galit na sila. Ayun, nagliliparan na. So hanggang dito lang muna mga bibis. Salamat po sa panonood.